Good afternoon po, ah, Mayor Doc.
Good afternoon.
Ayan. So, ngayon pong ah, twenty twenty-four, ah, ano-ano po ba yung mga nakaambang programa na ipapatupad ngayong taon?
Uh, ang programa ko itong taon na to, uh, sa ating budget sa twenty percent Development Fund ay magkakaroon tayo ng uh, uh, Barangay Farm to Market Road.
Mm-mm.
Concrete, concreting yan uh, sa Narvacan two, sa Kawayan Bugtong, Barangay Subol, Barangay San Miguel sa may boundary, sa Bantog, San Roque, Barangay uh, boundary ng Barangay Pakak, balik-balik ng Pakat Uno yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos yung Yuson. And then magtatayo tayo ng multipurpose gym. Parang para naman maganda yung mga evacuation center ng barangay. Meron tayong uh, sa Paso Inchik, Kawayan Bugtong, meron tayo San Roque, Barangay Linek, Balbalino, at Kaing Tabing Ilog.
Mm-mm.
At meron tayong tatayo health center sa Barangay Kulong at Barangay Paka.
Mm-mm.
Aside from that, meron tayong gagawing uh, construction of drainage canal sa Geronimo Street.
Sa, dito po yun sa poblasyon.
Geronimo, San, uh, sa Santa Veronica.
Ah, et, Santa Veronica.
And then yung ating uh, napanalunan sa S D L G na one point eight million ay uh, ilalagay natin din sa Barangay Santa Veronica dito sa Ongyangco Street dahil nababaha din yung Ongyangco Street.
Kanal po yan.
O, kanal yan, drainage canal.
Sa may palengke. Tama po ba?
O, basta sa Ongyangco, o, sa may palengke.
Ongyangco. Opo.
Dahil nag, parating nababaha dyan, so doon natin nilalagay sa Ongyangco.
Mm-mm. Mm-mm.
Aside from that, tuloy-tuloy yung ating programa uh, kasi na nakaraang taon talagang uh, plinano natin na magkaroon tayo ng three-story building dito sa may uh, tabi ng uh, A B C Hall. Yung A B C Hall, papagandahin natin.
Mm-mm.
Ayan, umpisa na last year at itutuloy ngayon na uh, para for approval ng Sangguniang Bayan.
Mm-mm.
Yan ay uh, three-story building na kung saan sa third floor, yun ang magiging A B C Hall. Sa second floor, dyan yung finance sa uh, department, mga finance department. Dyan na rin na uh, sa first floor, dyan na yung ating uh, yung bayaran. Ano?
Yung dito po, yung sa Treasurers.
Uh, yung one-stop shop, Treasurer's Office.
Ay, yung, ay, yung, ah, opo.
Parang one-stop shop dyan na lang.
Opo.
Kasi kaya natin plano na ilagay dyan. Kasi dito sa ating old building ay second floor.
Mm-mm.
So yung mga senior citizen, medyo hirap sila umakyat.
Tama po.
So doon natin lalagay sa bagong itatayo natin.
Opo.
At yung tatayo natin three-story building ay kasama dyan ang mayroon siyang elevator. May elevator dyan. So yung, uh, yung uh, structural design niya ay inaayos na ng ating engineering para isubmit sa Sangguniang Bayan for approval, plus yung kasama na yung cost, cost ng uh, nung ubusin natin, ang gagastusin natin para sa pagpatayo ng three-story building.
Mm-mm. Mm-mm.
At ang Ang proposal ko sa mga konsyal nung nag-usap-usap kami, uh, gawin natin itong pangalan ng late Mayor Jose Boyong Boyong Memorial Building.
Ah.
So yun ang ating plano dyan.
Ayun. Mm.
At uh, meron pa tayong mga plano tungkol dito sa warehouse ng ng M A O, Municipal Agriculture Office, na kailangan nila kasi ng, ng uh, parang storage, storage.
Opo.
So sabi ko sa kanila, basta doon sa ating savings ay itatayo natin yung kailangan ng ating uh, M A O para sa storage. Kasi kung minsan kasi nagpapadala na rito ng mga pataba, binhi, galing sa region o sa national, wala tayong storage.
Mm.
So nakiki-storage lang tayo sa mga may mga uh, may mga tawag dito, bodega ng mga kooperatiba.
Opo.
So para naman hindi nakakahiya tayo ay nakikibodega lang, magtatayo tayo ng bodega ng uh, M A O.
Mm. Mm.
So yun ang ating plano dyan. And then uh, meron kasing um, nakahingi tayo ng um, um, tulong sa P I N M E C tungkol dito sa uh, the dryer, tapos yung gilingan. So ayan ay babudgetan natin yung storage din.
Mm.
Ang estimate ng engineering ay umaabot siya sa eighteen to twenty million. At uh, pag naitayo natin yan, bibigay sa atin ng P I N M E C yung mga machines na yan. Yan ay through sa pakikipag-usap naman ni Bukal Bopet Dizon doon sa presidente ng P I N M E C. So nabigyan na tayo yan ng grant na yan.
Hmm.
Ang kailangan lang natin itayo yung, yung uh, uh, parang uh, bodega para paglalagyan nung nung mismong machine, yung, uh, yung machine na yung dryer, kasama na yung pag, paggiling ba ng palay para maging bigas.
Parang yung mismong machine. Gilingan po ng palay para maging bigas.
Ayan. So meron tayo niyan.
Oh, meron naman. Mm.
And then pagka nakita ko yung ating uh, savings at medyo maganda, may mga resolution ng mga barangay na gusto na magkaroon ng mga, yung mga hindi natin naisama sa twenty percent development fund, ay bibigyan din natin sila ng uh, parte sa ating savings para makapagpagawa rin tayo ng farm to market road sa different barangay na hindi nasama dito sa ating twenty percent development fund.
Mm. Mm. Mm.
Para lahat sila ay magkaroon ng project bawat barangay. Yun ang ating uh, inaay, yun ang ating gustong gawin sa ating bayan ng Guimba.
Parang ngayong taon.
Uh, siyempre, tuloy-tuloy pa rin yung ating financial assistance at ito ay mag-umpisa sa next week.
Mm.
Uh, medyo inaayos lang natin ang budget sa mga may sakit, sa mga nagda-dialysis, sa mga nagte-therapy, sa mga namatayan, senior at junior, lahat yan, tuloy-tuloy yan, gagawin pa rin natin na weekly yung ating financial assistance sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong ng pamahalaang bayan.
Burial. Hmm.
At uh, tuloy naman, tuloy-tuloy din naman yung ating uh, pagbibigay ng Notebook, kung natatandaan mo, sa mga daycare, ah, di ba?
Opo. Assistance, ah, school supplies.
School supplies, ah, itutuloy-tuloy natin yan. Ganon din pagtutulong natin sa lahat ng mga sektor ng lipunan, ah, gaya ng mga dito sa ating P W D, na tuloy-tuloy pagbibigay natin sa kanila ng ayuda, livelihood program, ganoon din sa mga senior citizen.
Livelihood programs.
Sa mga toda naman, umpisa natin yung kanilang, uh, yung ating programa na kung saan may mga big discounts sa pagkuha ng lisensya, sa driving, uh, at iba't iba pa.
Mm.
So, na, kung na-cover mo nakaraan yun, tuloy-tuloy pa rin yan yung mga programa na yan.
Mm.
Walang pong Ah, may, ah, kaya nga yun, tuloy-tuloy pa rin yan.
Yung sa seminar po kasi medyo mahal din yun eh, ano. Mm.
Ah, yung ating um, feeding program, uh, naumpisa natin last uh, month, nagkaroon tayo ng feeding program din through the effort ng ating R H U, yung ating nutritionist, si Cathy Galapon.
Mm. Sa feeding program, yun yung mga bata, mga bata po ba ito?
Uh, may mga buntis din.
Mga
Uh, bibigyan din natin siya, may mga buntis, may mga bata, iba't ibang mga age level po.
Ah, so iba't ibang Mm. Saan po nakakarating yun, Doc? Dito, dito lang sa municipality o mga eskwelahan ba?
Hindi. Ah,
Pupunta kayo?
dinadala nila sa barangay. Pagdating sa barangay, di-distribute na ng ating uh, nutritionist.
Mm. Opo. Ano-ano po yung mga pina-, binibigay nating mga pagkain?
Ah, depende sa ka, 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 kailangan nila at that uh, moment. Kasi depende yon kung ano yung mga needs nila, doon ay bibigay natin sa kanila.
Mm. Mm. Opo. Doc, nabanggit mo yung building. Sa, ah, wala pang budget yon. So, inaantay lang natin yung approval ng, ah, Sangguniang Bayan.
May budget na yon. Last year pa yan, na-budgetan na natin last year yan.
Ah. Ano po ang inaantay?
So, eh, eh, na, ano na, eh, pinasok na natin sa Sangguniang Bayan, na-approve nila yung, yung supplemental A I P, Annual Investment Plan, na uh, approval na.
Mm.
So, yung budget naman, na-approval na rin. So, siyempre, yung structural design na uh, gagawin ng engineering, papasok sa Sangguniang Bayan for final approval. At pati yung costing niya, baka biglang medyo kinapos yung ating budget noon.
Mm. Mm.
So, lahat yon idadalhin na sa Sangguniang Bayan.
Opo. Mm.
Pag naipabid na natin, o di tuloy-tuloy na construction. Saka siyempre, hindi na pwedeng basta-basta na gigibayin yung ating uh, lumang A B C Hall.
A B C Hall. Opo.
Magkakaroon pa rin yan ng ordinansa para sa mag- maganda at maayos yung programa natin sa pagtatayo ng three-story building. Bali, mag-inter, magkakaroon ng interconnection yan.
Mm.
Dito sa three-story building, at saka dito yung second, saka itong, oo, kasi para at least pag umakyat ka doon, uh, tatawid ka na lang dito.
Ah, lalagyan ng parang bridge. Mm. Pwede kang tumawid. Opo.
So, magaan na, hindi na pag may matatanda na medyo hindi na kaya umakyat sa hagdan, sa elevator lang sasakay.
Madali lang. Paikot-ikot. Opo. Mm.
Doc, nabanggit mo yung elevator. Ito bang office ng O S C A?
Yes.
<chuckles> Balak mo ba lagyan ng elevator?
Um, <laughs>
<laughs> Naisip ko lang bigla kasi yung office ng O S C A nasa second floor.
may second floor kasi dito sa ano, may second floor yan.
Opo. Opo.
So hindi ko pa hindi ko pa naisip yan, pero actually, ito kasi three-story building, kasama na yung elevator yan.
O, yung mga senior natin na... Mm.
Kasi si Doc Manny Galapon kasi, ah, nakahingi kami ng isang elevator para dito sa lying in. So mayroon na tayong elevator sa lying in ha, na hanggang ngayon ay under construction at pa, patapos na.
Ah. Mm.
Then nakahingi ulit ako ng another elevator sa D P W H. So ang iniisip ko, dito siguro lalagay dito sa, dito sa munisipyo, itong old building, o kaya dun sa evacuation center.
Mm.
Pero sabi naman nila mukhang hindi ata angkop na lagyan natin ng elevator ng evacuation center.
Mm.
So pagdating nung uh, makakausap ko na D P W H, dahil nabigyan tayo ng pagkakataon ulit na mabigyan ng isang elevator na, na libre.
Mm, libre.
Okay, libre yan. So kung dito natin lalagay sa old building or kasi ang kailangan din natin ng space para sa paglalagay ng elevator.
Mm. Elevator.
Titignan natin kung paano natin mai-divert yung uh, nahingi nating elevator sa D P W H para ilagay sa O S C A.
Opo. Oo. Eh, napansin ko lang naman kasi recently po, lagi ako sa O S C A, kaya may, yung meron po akong nakasabay na wag mo nang paakyatin kasi medyo matanda na, mapagod.
Ah,
Naisip ko, ba't, ah, mag-request po kayo kay Mayor Doc ng elevator kako. And then, na,
actually, meron kami, meron akong nahingi uh, isa na-aproban last December.
mm, mm. This last year lang po.
Ay, itong December, na-aproban this, itong December.
Ah.
Nag, uh, nag-request ako last uh, July.
Mm.
Then, na-aproban itong December. Nagpunta na rito yung uh, D P W H. So, sabi nila kailan umpisahan.
Hmm. Mm.
So, sabi ko kung kailan po available na yung, yung pondo ng contractor na nanalo sa bidding, o di pwede natin umpisahan.
Mm.
So, tinatanong nila ako kung saan ba nilalagay.
Mm.
Eh, dito kasi sa itatayang three-story building, eh, meron ng elevator.
Ah. Mm.
Pag-usapan namin ng engineering kung saan natin nilalagay yun nahingi nating libreng elevator.
Mm. Kung saan talaga. Opo.
Ito walang bayad to.
Mm.
Pati paglalagay nila, lahat-lahat, labor, lahat, free.
Ay, talaga po ba? Sa, ah, sagot po ng D P W H.
Ah, sagot na ng D P W H dahil napagbigyan tayo.
Ang galing naman pala. Opo. Dun sa agriculture, kasi talaga ang inaabangan ng mga tao ngayon dahil nga malak-, kalakhan sa atin mga magsasaka.
Mm-hmm.
So, aprobado na kamo yung aplikasyon para dun sa dryer at saka sa gilingan.
Sa, galing sa PhilMech yan, oo, oo, oo.
Opo, galing sa PhilMech. Ngayon, para maitayo, ang, ang kailangan na lang ay yung warehouse.
Warehouse, oo.
May budget na din po yun? Or a-approve na?
Ah, uh, yan yung pag-uusapan namin ng, uh, ng uh, Finance uh, Committee kasi i-determine pa ng ating uh, accounting kung magkano yung ating savings.
Mm-mm. Mm-mm.
So pag nasa savings natin, doon natin makikita kung ilan yon.
Mm.
So kung malaki yung budget natin doon, May tatay natin warehouse. Sayang naman yung uh, mahingi natin machine through the effort ni Bukal Bopet.
Opo.
So, yun.
Opo. Kumbaga, mas yun ang ipoprioritize nyo kaysa dun sa mga farm to market roads na gusto nyo idagdag?
Uh, depende kasi yan, kasi ang, ang kailangan lang naman dun sa warehouse na is eighteen to twenty million.
Mm-mm.
So, titignan natin kung malaki. Depende kasi yan kung magkano yung uh, natira o na, na-save natin na year twenty twenty-three.
Mm-mm. Mm-mm. Opo. Up for approval pa rin yan ng Sangguniang Bayan.
Yes, for approval ng Sangguniang Bayan. Lahat kasi ng budget ng, ng munisipyo, lahat yan ay for of the approval of the Sangguniang Bayan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kagaya ng tatay nating warehouse, dito para sa sa mga agricultural supply ng ating munisipyo, yung magagaling sa region, magaling sa national, kung saan natin i-stockpile yan, pinapabisita ko yung lupa natin sa Balitan.
National. Opo.
Pag may space doon, tatayo natin doon yung warehouse para sa
Mm-mm. So yung mga abono, tsaka yung mga binhi na nauuna, no, na kailangan pong i-distribute, doon yun na po ilalagak.
doon na iladada, hindi na tayo makikiusap sa mga ko- kooperatiba na may mga uh, bodega na warehouse na nakikibodega tayo.
Kooperatiba. Mm-mm. Warehouse. Opo. Mm-mm. Yung pong mga uh, farm to market roads, Doc, uh, na itatayo. Uh, kasi alam niyo naman, marami ang mga nagrereklamo pagdating sa kalidad nung tinatayong mga daan, no?
Uh-huh.
An- paano niyo po masisigurado na yung contractor na gagawa nun ay maganda yung kalidad na gagawing daan?
Meron naman tayong ano, meron tayong mga inspection team.
Mm-mm.
May inspection team ang uh, ang munisipyo na nag-inspect. Bago umpisa niya, in-inspect ng ating uh, mga sa engineering at meron tayong head na nilagay para inspect yung kanilang ginagawa.
Mm-mm.
Nang sa ganun makita natin yung magandang kalidad na gagawin nilang farm to market road.
Mm-mm. Opo.
Papupunta ang ating inspection team on the spot, tinitignan yung uh, paano nila yung uh, paano dito, <laughs> yung hinahalo.
Yung, yung mga hinahalo. Opo, tama.
Oo. Itong inspection team natin, hindi naman basta-basta sila uh, na makakadaya ang ating mga contractor dahil oh, bigla-bigla dumarating ang ating inspection team para inspectionin yung kanilang ginagawa.
Ayun. Para sigurado. Yung pong palengke ba, dire-diretso pa rin ang construction?
Ah, yes. Yung palengke natin ay tapos na yung pag-aayos ng, uh, ng roofing.
Palengke natin. Mm.
Kasi kung tag-ulan kasi, tumutulo.
Tumutulo.
Tumutulo yan. Tapos yung uh, alulod, Sira din. Ah, ang nangyari nga lang, hindi na tayo naglagay ng uh, transparent na na yero kasi may malutong kasi yun.
Mm.
Yun kasi nag-umpisa nung nasisira doon tumutulo.
Mm.
So kung may transparent kasi mal- maliwanag nga lang. Kaya lang, after how many years, nabibitak kasi yan.
Opo. Papalitan din.
Magpapalit ka na naman.
Mm.
So ang ano natin, for long term, long life na na mga roofing ang nilagay na para hindi na tayo nag-renovate ng mayat maya kasi meron tayo renovation sa palengke.
Mm. Mm. Opo.
So, yung ilaw naman nila, uh, actually, da- dati kasi nagrereklamo sila dahil madilim daw.
Paano po yung ilaw nila, magpapakuryente kayo? Madilim.
Ngayon naman, siyempre, ako naman sinabi ako si Maya na yung ilaw buksan ng alas siyete, tapos patayin sa alas tres. Yung karamihan ng nam- namimili. Pero ngayon na, sinabi, in-instruct ko na si Maya na magpagawa ng other line para isang linya panggabi at isang linya pang maghapon.
Mm. Ah.
Kasi pag kasi tuloy-tuloy yung ilaw, is nag, baka mag-overheat pa.
Ah.
So magpa, magpa-purchase request din siya para sa mga materyales na ilalagay para para sa isang dalawang linya na dapat.
Mm.
Kikiusap naman ako sa mga store owners. Total, may sarili naman silang kontador, may ilaw naman sila.
Mm.
Di ba, pwede naman silang mag-extend ng ilaw sa may harap nila para malinaw naman din daan.
Mm. Mm.
Di ba?
Pero Doc, eh, yung C C T V, ano pong plano niyo dun?
Ah, iayos natin lahat ng C C T V, kasama na yan.
Mm.
Actually, inuumpisan na nga. Ah, sa slaughterhouse.
Sa slaughter.
Ah, kasi yung slaughterhouse, hindi ko na ilagay dito sa aking twenty percent development fund. Kasi maganda pa naman.
Mm.
Kaya lang pinapaayos ko yung septic tank dahil uh, medyo yung septic tank na medyo may problema.
Mm.
Ngayon ay uh, nagka, magpapabidding kami para pagandahin yung septic tank.
Hmm.
Saka hindi ko na pinayagan yung mga nagkakatay ng kahit anong oras.
Ah, may schedule na.
May schedule siya kasi ang ginagawa kasi nila, magkakatay sa umaga, tanghali, hapon. Pagdating ng yung tanghali, hindi na nila nililinis. So kailangan kung umaga, hanggang alas dos, hanggang alas dos ang katay para pag naglinis yung ating mga utility doon, isang linisan lang siya, hindi sila mahirapan.
Mm. Opo.
Hindi yung, kasi pagka kasi yung di alam ng ating market master na biglang may magkakate doon, magiging uh, madumi yung ating slaughterhouse.
Hmm, oo. Ah, meron palang nangyayaring gano'n na hindi alam na, na may nagkakatay dun.
May yung hapon, yung mga hapon na eh, nagkakatay pa rin, yung dapat hindi.
Hmm, opo.
So may napag-usapan din namin yan kanina sa meeting namin ng natin department head na siguro it's high time na mag-budget na tayo na ilipat na natin, gumawa ng isang uh, modern type na slaughterhouse dito sa bayan ng Guimba.
Mm.
Kaya lang ilayo, ilalayo natin.
Opo. Opo, kasi sa sanitation din ano, magkakatal.
Uh, mm, so modern style na ang dapat na kailanganin natin.
Mm.
Kaya pag-usapan ulit yan ng mga ng Finance Committee kung paano yung bagay na.
Yung sa N F A, kung sakali bang magpunta sila dito na makipagkasundo sa'yo, humingi ng agreement, yung, ah, tinatawag na PALGU, programa po ng N F A na magdadagdag ang L G U ng additional na amount doon sa prevailing amount ng pangbili ng N F A sa palay dito sa Guimba. Sa tingin mo ba, ah, magiging open ka pa doon pagdating kung pupunta sila dito?
Sino, sino mamimili?
Si N F A po ang mamimili, dadagdagan mo lang yung ah, ah po.
Eh, N F A mamimili, dadagdagan ko na. So, pag dinagdagan ko yung price nila ng uh, mga galing sa munisipyo, siyempre may M O A yan. Depende yung ano yung content ng agreement.
Mm.
Siyempre, titignan ko yung agreement kung maganda, beneficial to sa mga farmers.
Mm.
Talagang beneficial kasi mas mataas ang presyo.
Mm.
At siyempre, pag mataas ang bili ng N F A, yung ating mga trader, hahabulin yung taas.
Mm.
Ganun parang competition yan eh. Competition sa pamimili. Pag nagkaroon ng competition yan, tataas ang presyo ng palay.
In your time po na kayo ay isa sa mga namumuno dito, opisyal, hindi pa po pum- dumating ang N F A para doon ano, sa agreement na yun.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa. Hindi pa, hindi ko pa alam yan.
Ayun. Ah, po.
Ah, pag nagpunta sila rito, siyempre, babasahin ko muna yung kanilang, uh, uh, yung kanilang purpose.
Ba- baka naman. Mm. Mm.
Kung maganda yung purpose niya, bakit hindi? Di ba?
Mm. Sige.
Kung ito beneficial sa ating magsasaka, bakit hindi?
Mm. Yung ah, bonus na five thousand dun sa J O ay ah, ipinush, ah, contractual, ipinush mo daw talaga na makuha nila ng buo.
J O at contractual.
Kasi last year yata, parang three thousand, two thousand lang yung natanggap.
Hindi ko matandaan kung nung the previous years ay talagang three thousand o two thousand. Ako kasi, ang iniisip kasi ito pakanandit ng uh, mga contractual at job order. Kasi actually yung job orders ay masyadong talagang two thirty a day. So may mababa. So nung na magbibigay tayo ng bonus, sabi ko sa uh, accounting, sa budget, sa mga finance uh, committee, sabi ko, isagad na natin. Kasi pag hindi na, parang sa gano'n naman, maging masaya ang Pasko ng ating mga contractual and job order.
Mm.
At least uh, pumayag naman sila. Kaya nung nag-propose kami sa Sangguniang Bayan for approval ng uh, uh, bonus ng mga job order up at contractual na five thousand, agad-agad na-aproba ng Sangguniang Bayan. Dahil alam naman nito ay talagang beneficial at makakatulong sa mga manggagawa dito sa ating uh, munisipyo.
Mm.
Sabi nga nila, first time daw. Eh, well, hindi ko naman <laughs> inaasahan talaga na yun pala yung first time.
Opo. Mm.
So kung first time, it's okay. At least uh, nasiyahan ang, ang mga manggagawa ng pamahalaang bayan.
Mm.
Ito naman talagang uh, uh, para sa kanila, para naman maging maganda ang Pasko.
Naka-receive po ba kayo ng gift ngayong Pasko? <laughs> Parang puro, parang puro kayo ang nagbibigay ng regalo.
Ah, marami. <laughs> Nagbibigay ako ng regalo at nagbi-, may nagbibigay din ng regalo.
<laughs> Mm. Meron naman.
Nakatanggap din ako ng mga gift. Oh, nakatanggap din ako ng gift na meron minsan bottle of wine, ganyan.
Ah.
Minsan mga fruits, dinadala sa akin, minsan groceries.
Mm.
Oh, di ba? Galing sa mga mababait na na mga tao. Ayaw ko na sabihin ko sino-sino sila kasi ayaw ko magsalta.
<laughs> Opo.
Basta marami tayo natanggap na regalo sa iba't ibang mga mamamayan din sa bayan ng Guimba.
Mm.
So yung aking uh, handa ng Pasko, halos galing din sa mga mamamayan ng Guimba na nagbigay sa akin ng regalo.
Oh, opo.
Ay masayang-masaya naman ako doon.
Mm. Mayor Doc, um, yung bagong program ng D I L G ngayon, yung Kalinisan Program, na-receive nyo na ba yun? Parang magpapa-contest siya eh. So, sasa-, sasali ba tayo doon?
Ah, ganun.
Oo, kasi po.
Bakit hindi? Alam mo yung S G L G, S G L G na yan, Seal of Good Local Governance. Actually, yan ay panahon pa ni Mayor Boyong Boyong Dizon.
Mm. Opo.
The credit must be given to the talagang nagsikap sa kay Mayor Boyong Boyong Dizon yan.
Mm-mm. Opo.
Nung nag-assess lang sila, uh, twenty twenty-three, nung in-assess nila, inayos natin yung pag-assess, yun naman yung term, term na ako nakaupo.
Opo.
Sa assessment naman ng, uh, ng uh, buong uh, Nueva Ecija sa S G L G assessment, ay naging number seven naman ang bayan ng Guimba.
Uy, congratulations.
Ah, yes, sa assessment ng uh, buong Nueva Ecija, around thirty-two towns including municipalities, number seven naman ang bayan ng Guimba.
Congratulations, Doc. Ngayon ko lang nalaman na top seven pala tayo.
Ah,
Parang second time na po natin yata ito ng S G L G.
ano ang S G L G? Ah, may mga previous pa natanggap na hindi lang kasi nagkasunod-sunod.
Message nyo sa, sa Guimba para po maisakatuparan lahat itong mga plano na gusto nyong
Ang, ang, ang message ko lang naman is very simple. Cooperation.
Mm-mm.
Cooperation, understanding, respect, and love. Alam mo, kailangan kasi sa lahat ng trabaho, lahat ng gagawin mo trabaho, dapat may pagmamahal.
Mm-mm. Opo. Commitment, ano po?
Yes, kasi pag may pagmamahal sa trabaho mo, maganda ang gagawin mo trabaho.
Mm-mm.
Magkakaisa. Magkaisa ang lahat ng empleyado ng munisipyo, magkaisa ang local chief executive, magkaisa ang legislative, ng ating mga konsyal at vice mayor, magkaisa para sa mga proyekto, programa ng ating bayan, para lalong umunlad ang ating bayan.
Mm-mm.
Kalimutan mo na yung politika. Pagkakaisa ang kailangan at yung pagmamahal na sinasabi ko, at respeto.
Natatandaan mo nung nagkaroon tayo ng issue dun sa presyo ng abono ng market at saka ng
Ah, ng kooperatiba.
Oo, yung malaking difference. Kasi nangyayari pa rin ngayon.
Aha. Okay.
Meron pa ding diferensya na two hundred to three hundred.
Mm-hmm.
Ano po ang masasabi niyo tungkol doon? Or may naiisip ba kayong pwedeng gawin?
Ang tingin ko doon kasi, itong mga pumasok na nakipag-agreement, nakipag-agreement sa uh, na dito sa, sa region sila nakipag-agreement eh, no?
Mm. Mga accredited, uh, merchants. Mm.
So yung kasing pataba na yun, ibinibili din nila sa uh, trader.
Mm.
Pagbili nila dan, doon, siyempre nag-cost, may cost na sila.
Mm.
Kukunin nila doon yung sakyan nila, dadalhin sa warehouse nila. Siyempre may mga over, overhead na yan na, na gastusin. So ipapatong nila yun, kaya mas mataas sila. Mas maganda ka sana kung hindi man sana, mas maganda sana kung same price sa market.
Same price sa mark sa
Pero kasi nagkakaroon na sila ng ano eh, ng additional overhead. Uh, tama ba?
Yun nga po yung sinasabi nilang dahilan. Opo.
Kasi bibilhin nila eh. Meron kasing cost of money na gagamitin, yung truck nila kukuha or ipapadeliver.
Mm.
Pagdating sa kanila, yung pagtata- pinagtayuan nila ng warehouse, siyempre kailangan din nilang uh, kumita doon. Tapos yung mga tao nilang nagtatrabaho, then pag nagpunta yung mga farmers natin na kukuha ng pataba na galing sa gobyerno, may mga tao din kasi silang inupahan na tagabuhat, sa lalagyan, yan.
Mm.
Mas maganda sana kung galing sa region, mm, ibigay na agad sa mga <laughs> magsasaka. Pero may may proseso kasi eh.
Yun. Mm.
May proseso tayong, tayong gagawin para maganda yung distribution, para maibigay ng tama.
Mm.